Mapusok na halik sa ulan. Sa gitna ng banayad na patak ng mga patak ng ulan, natagpuan ni Sarah at Alex ang kanilang mga sarili na nakatayo sa tahimik na kalye, basang-basa ngunit hindi nababahala. Ang hangin ay sinisingil ng isang naramdamang enerhiya habang sila ay nakapikit. Ang kanilang koneksyon ay tumitindi sa bawat lumilipas na sandali.
Sumasayaw ang mga patak ng ulan sa kanilang paligid, isang maindayog na backdrop sa mga emosyong umiikot sa hangin. Isang nakabahaging ngiti ang pumutol sa unang pag-aalinlangan, at bigla silang pinagtagpo ng isang hindi nakikitang puwersa. Inabot ni Alex, pinulong ang mukha ni Sarah, at sa panandaliang iyon, tila tumigil ang oras. Nagtagpo ang kanilang mga labi sa mapusok na halik, tubig ulan na humahalo sa sarap ng matamis na pag-asa. Ang mundo sa kanilang paligid ay lumabo sa isang watercolor painting habang ang mga emosyon ay umaagos na parang ulan na pumapatak mula sa langit. Ito ay isang halik na nagsasalita ng mga volume, isang tahimik na wika na sila lamang ang nakakaintindi. Tumibok ang puso ni Sarah sa kanyang dibdib, ang mga patak ng ulan sa kanyang balat ay sumasalamin sa mga paru-paro sa loob. Tinunton ng mga daliri ni Alex ang isang maselang landas pababa sa kanyang gulugod, isang simponya ng mga sensasyon na pinatindi ng dampi ng ulan. Sa yakap na iyon, nakatagpo sila ng aliw at koneksyon na higit sa karaniwan.
Habang lumalalim ang halik ay lalong lumalim ang kanilang pagkakaintindihan sa isa't isa, bawat patak ng ulan ay tila umaalingawngaw sa ritmo ng kanilang tibok ng puso, isang paalala na ang sandaling ito ay panandalian ngunit walang hanggang nakaukit sa kanilang mga alaala. Ito ay hindi lamang isang halik, ito ay isang palitan ng kahinaan, isang pagsuko sa hindi nasabi na mga pagnanasa na nagtagal sa pagitan nila. Ipinagpatuloy ng mundo ang nakamute na symphony sa kanilang paligid, na hindi napapansin ang tindi ng kanilang koneksyon. Sila ay nawala sa isang universo na kanilang sariling nilikha, kung saan ang ulan ay nagsilbing saksi sa isang pag-ibig na naglalahad sa hindi inaasahang mga setting. Ang sarap ng tubig ulan at ang init ng kanilang magkadikit na katawan ay lumikha ng isang pandama na obra maestra, isang alaalang dadalhin nila na parang isang lihim na kayamanan.
Maya-maya'y humiwalay sila, humihingal at nakangiti, kumikinang ang kanilang mga mukha sa magkahalong ulan at hindi masabi na emosyon. Ang ulan ay nagpatuloy sa kanyang harana, isang banayad na paalala na ang ilang mga karanasan ay sinadya upang madama, hindi lamang alalahanin. Magkahawak kamay, naglakad sila palayo sa tahimik na kalyeng iyon, naiwan ang isang canvas na pininturahan ng mga kulay ng isang shared kiss sa ulan.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganito kwento, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong kwento.